13 kahulugan ng ipis sa panaginip. Una, nakakita ka ng maraming ipis sa panaginip. Ito ay masamang senyalis na hindi mo magawa ang pangako mo sa isang tao. Kaya ang taong ito ay dismayado sa iyo, maaaring magkaroon ka ng problema sa iyong mahal sa buhay. Pangalawa, kinagat ka ng ipis sa panaginip. Ito ay hindi kanais-nais na aspeto ng iyong sarili kung saan kailangan mong harapin. Pangatlo, nanghuhuli ka ng ipis sa panaginip. Ito ay pahiwatig ng iyong maruming kaisipan at gawi ang iyong bisyo. Gayunman, ang mga ito ay gagapang pa rin pabalik mula sa oras. Pang-apat, pinatay mo ang ipis sa panaginip. Ito ay sumasalamin sa pagbago at ibahin ang iyong masamang gawi. Maaari din na may negatibong tao na nakaimpluwensya sa iyo. Kung paano mo patayin ang isang ipis ay pahiwatig ng mahirap na sitwasyon. Panglima, nag-aaway ang ipis sa panaginip. Ito ay pahiwatig ng iyong espiritual na problema. Maaari ring paglaban sa kaligtasan sa buhay. Marahil ikaw ay gumagamit ng taktika sa negosyo para sa pagbagsak ng iyong kakumpetensya. Pang-anim, patay na ipis sa panaginip. Ito ay maaaring proseso ng pag-alis ng iyong masamang gawi. Pangpito, umatake sa iyo ang ipis sa panaginip. Ito ay may negatibong kahulugan. Maaaring may taong gustong lamangan ka sa hinaharap. Maaari din ng ilang masamang karanasan sa iyong trabaho at maaabuso mo. Pangwalo, lumilipad na ipis sa panaginip. Ito ang masamang impluwensya at tukso na nasa paligid mo. Mag-ingat sa mga ito. Pangsyam, maliit na ipis sa panaginip. Ito ay isang masamang sign na lahi at dadami pa. Pangsampu, malaking ipis sa panaginip. Ito ay pahiwatig na mayroong kalaban na nais mong mapuksa. Ito ay kakumpetensya sa negosyo o maaaring ito ay sariling depekto na hindi mo mapuksa. Panglabing isa, puting ipis sa panaginip. Ito ay isang babala na may tao na ipagkakanulo ka. Ang tao na mukhang tapat at dalisay, gayunman magiging ipis pa rin ito kapag malapit na siya sa iyo. Panglabing dalawa, pulang ipis sa panaginip. Ito ay isang magandang sign. Ito ay pahiwatig sa hinaharap na makatanggap ng regalo mula sa taong mahalaga sa iyo. Ang ipis na pula ay maaaring simbolo ng kasaganaan at kayamanan. Ito ay maraming pera sa hinaharap at ang iyong pinansyal ay magiging mabuti. Panglabing tatlo, ang pag-aalaga ng ipis sa panaginip. Ito ay iyong negatibong katangian o gawi. Maaring ikaw ay nagsisigarilyo o nagsusugal. So yun lang po mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.